Ano itong T V to? Ayaw na naman gumana. Matawagan na yun si Kuya. Nakasave yung number niya dito eh. Si Kuya Dudes. Ayun. Ayun pala yung number niya. zero nine ten. Ayan. Matawagan nga. Hello po. Ito po yung, ito po si Kuya Dudes. Ano yung nagawa po ng T V namin nung isang linggo? Opo. Dito lang po sa Villa, yung pinuntahan niyo po dati. Alam niyo naman po yung address ko, di ba? Oo, kuya, pakipuntahan niyo naman po kasi ayaw na naman gumana. Hindi ko alam kung bakit. Opo. Makapunta po kayo ngayon. Sure po. Hintayin ko po kayo, ha? Opo. Sige po. Salamat po. Ingat po kayo. Bye po.
One hour later.
Ayun. Ayun na ata. Ay, yan na pala.
Ate.
Hi. Hello po. Po ka po. Ay, pala tsinelas. Sanay ka na, kuya. Ano? Sanay ka na magsuot ng tsinelas. Sana naman po yung T V na yan.
Ano, ano nangyari ate?
Nakakainis.
Paano nangyari?
Ayaw na naman pong gumana. Hindi ko alam kung bakit nasira na naman. Buti nakarating kayo agad, kuya. Wala na naman sana kami T V mamaya. Wala na naman kayo nasira dyan sa T V ko. Bubuksan ko po ito para maisaksak niyo po dito. Wala kung bakit tinay ayaw gumana. Matindi na talaga.
Naku ate, kaya pala naman eh.
Ano ba nangyari?
Tanggal tong connection mo eh.
Ay, saan po yan?
Oh.
At saan connection yan?
Connection to ng cable.
Ah, sa cable po. Alo, baka nagalaw yan. Baka nagalaw yan ang aking mga batang kasama dito, makukulit.
Ay nako.
Kaya pala. Cable lang po pala ang problema.
Oo.
Ay, hindi naman nakarating. Hindi naman nakarating ka, kuya. Namiss mo bang magawa ng T V namin?
Ate, huwag ganyan. Baka hindi to lalong magawa.
Bakit eh, lagi ka nang nandito, lagi ka na nagagawa ng T V ko eh.
Lagi mo nga ako pinatatawag eh.
Oo nga, kasi ikaw lang ang...
Tapos wala namang, wala namang diferensya.
Ay, yung cable lang pala. Natanggal lang pala yung cable. Ba yan? Akala ko sira na naman. Nandito po yung saksakan. Dito po yung saksakan. Nandito po yung saksakan, kuya. Saksa, sasaksak ko po ba yung T V? Ay, ay, ano ba yan? Ano yan?
O ate, naku, lumipad ng ibon.
Ito po yung is, ano dito, kuya, pan-display. Naman to si kuya. Muntik ka na mapasubsob eh.
Ang sakit. Okay ka lang ate?
Muntik ka.
Okay ka lang?
Okay lang.
Ha? Hindi ka nasaktan?
Muntik ka na, muntik ka na mapasubsob.
Na, na, napatid pa ako dito eh.
Yung cable lang pala ang may problema.
Ate, magkikiliti ako dyan. Yan.
Ano?
Okay na.
Ayan, malabo pa talaga ang cable. Ay! Buti naman gumana na ulit. Cable lang pala. Siguro hindi na kita matatawagan, kuya. Lagi na lang sira ang T V, nakakainis. Pala cable lang pala ang kailangan gawin. Yung T V po. Ikaw po, parang malabo.
Oh. Ah, ako? Ang linaw-linaw nga, oh. Linaw na linaw. Ate, pero hindi ka nasaktan kanina nung ano?
Hindi naman po. Akala ko susubsob ka na, kuya. Tingnan ko nga sa ibang channel. Malinaw nga sa ibang channel.
Ko, ate, ayaw lumipat.
Naku, yung remote ko naman ata.
Sira yata ang remote mo eh.
Yung remote ko naman ata ang walang battery. YouTube naman, kuya. Sa YouTube. Ay, ay, sorry.
Ate, iba, wag po.
Feeling close na kasi ako sa'yo, kuya. Kasi lagi ka lang napunta dito sa amin. Sana okay na hindi na magkagulo-gulo yan. Lagi na lang yan nasisira. Gusto ka laging, gusto ka laging, ano, pinatatawag.
Gusto mo lang yata ate akong pumunta dito eh.
Oo nga, namiss nga kita, kuya. Namiss kitang tawagan. Napansin mo ba? Napansin mo ba lagi kita pinatatawag?
Parang, parang nga.
Hindi ah, yung T V naman talaga kasi nasisira. Eh, sanay kasi ako, kuya, na ikaw ang gumagawa ng T V. Kaya ikaw na ang tinatawagan ko. Sanay na ako sa'yo.
Hindi naman kasi ate sira eh.
Hindi pala sira. Yung ano pala, yung may-ari pala may sira. Okay na po yan. Ano, ayun, ang linaw na. Ano pong ginawa niyo? Ba't luminaw? Ayan, buti naman okay na ulit ang T V. Kuya, pag nasira ulit yung aming ano, ikaw ulit tatawagan ko, ha? Pag nasira ulit yung aming isang ano.
Oo ate, walang problema. Tawag ka lang lagi. Ha ate?
Oo. Tatawagan ulit kita.
Okay lang ate.
Okay na po yan.
Oo.
Ay, salamat. Malinaw na. Malinaw na uli ang aming cable. Ay, ay kuya.
Ay, pasensya na ate, pasensya na.
Iba na yung nahahawakan mo.
Sorry, sorry. Okay na ba yun ate?
Okay na yan, kuya. Salamat. Kuya, oh, dahil ikaw ay ang sipag mo at isang tawag ko lang ay nandito ka na, meron kang tip. Ito, ayan yan, kuya. Pamasahe mo at saka tip.
Ay, thank you ate ha. Thank you, thank you.
Okay, kuya. Salamat.
Thank you ate. Tutuloy na ako ha.
Sige. Sige, tatawagan ulit kita pag nasira to.